Kung fan ka ng mga vintage collections noong panahong 80s at 90s, abay si Mark Kyle Gianan, aka The Filipino Picker, ang dapat mong maging kaibigan.
Nag-start ako, of course, nung bata ako, start na collecting ng toys. Wala tayong pera kundi baon. Limited lang. Kumbaga, hindi natin ma-complete yung mga set na kailangan natin na set. At heart, I've been a collector for a long time since childhood. Pero nung tumanda na ako, when I had my own income, doon ako nagsimula ng professional collecting talaga. Kasi since I was a kid, I've been dying to complete the sets. Tapos nung nagkapera na ako, sabi ko, now is the time. Kahit nakakatawa na 30, 40-year-old guy buying toys, no, sa mga bangketa, sa mga collectors, even sa toy stores, I still buy. So yun, unti-unti, nako-complete ko yung mga set na pinangarap ko lang noon.
Ibang klase ang pagka-crazy ni Kyle sa mga items na hindi niya nabili noon. Kaya kahit lumang mga bagay na, basta may kwento ay binibili niya ngayon.
For me kasi, preserving history should be done by someone. Mga basura, mga bote, mga latang kinakalawang na dapat wala na. Kahit nga picture minsan wala na eh. Mga nag-research ng mga students, they come here kasi wala na daw sa Google. Sabi nila, "Sir, meron ba kayo itong lata na to? Meron ba kayo itong bote na to?" Here in my bottle collection, I have bottles na half niyan wala sa Google. So, magugulat ka na lahat siya Philippine made. Nakaprint sa likod. Camarines Norte, mga ganun. So, magugulat ka na may mga local brands. Pagpasok ko pa lang dito o kaya dun sa bahay ko, makita ko yung mga display ko, yung stress level ko, half agad eh. So like they said, especially for old people like me, prevention is better than cure. So, hindi ko na hintayin na magkasakit pa ako, ma-stroke ako or what. Pero sabi ko, it's better na ngayon pa lang, inaagapan ko na. Kung alam ko kung ano yung nagpapababa ng pressure sa akin, gawin ko na, bilhin ko na yan. Kasi yun na yung ano ko eh, gamot or yun na yung maintenance ko, imbis na abutin pa yung gamot. Ayan na, titignan na lang.
Para kay Kyle, ang mas luma, mas may kwento at karakter. Kaya mas magiging interesado siya kolektahin ang mga yon.
For now, my favorite talaga is the bottle collection talaga. Kasi the bottle collection like this one, it's a booming community. Yung community niya ngayon sa online, sa Facebook, it's A lot. Times 10 ng mga ordinary antique groups. May mga collectors na gusto nila mint condition eh. And those people are prone to being scammed kasi baka reproduction ang mabili nila. Ang gusto ko nga yung, halimbawa, yung bote or yung lata, may sulat pa nung pangalan ng may-ari na kinamay niya ng pako eh. Kaya nga excited din ako sa feature na ito dahil magkakaroon ako ng chance na mapapermahan kay Sir Aga Muhlach yung aking mga collections, no, from bagets, cassette tapes, VCDs, DVDs, VHS tapes and everything, mga posters. So, I hope mapapermahan ko sa kanya. The main purpose of collecting is, for me, preserving history, but for you guys, basically to be happy as a hobby. Enjoy it as a hobby first before you think of putting up of any museum or preserving history. Pero as long as you're happy, yun na yun. Panalo na kayo dun.